Sa Turay Virano Clavio. Ayan, usapang animal conservation po tayo kasama ang animal lover na si Noel Rafael, curator po ng Avilon Wildlife Conservation Foundation, di ba? Ayan. Okay. Yung kanina binanggit ko, bakit bakit nanganganib ang eto, yung Palawan Bearcat na ito? Dahil ba hinahunt ba sila? Kinakain ba yan? O yung yung mga nangongolekta minsan gusto lang nila eh, no? Oo.
Mm. Actually, uh, ang, ang major threat ng uh, Palawan Bearcat ano, ay loss ng habitat.
Mm.
Nawawalan talaga sila ng mga viable na habitat. Mm. Marami pa rin tayong gubat. Ang problema kung viable ba or matitirhan pa nila. Meron pa silang enough food source doon.
Mm.
Tapos, um, dahil cute nga sila, akala ng iba pwedeng gawing pet. So meron talagang demand sa...
Nako. May, pwede bang gawin pet yan?
Actually, hindi eh.
Delikado ba yan sa mga bata?
Delikado sa bata and at the same time, mas maganda pabayaan na lang natin sila sa kanilang natural habitat or kung gusto nyo makakita, punta na lang kayo ng zoo.
Mm-hmm.
Ganon. Uh, ang, ang, ang sad uh, reality is uh, hinahunt pa rin ito, hindi para kainin, kundi para ibenta.
Talaga? Para? Ibenta sa mga kolektor.
Mm, sa mga collector, sa black market actually.
Ah. Actually, interesado po siya sa pinag-usapan namin. Ayun, tulog na po. <laughs> Isa sa mga endangered na nanganganib po, ito pong, ito, yung hornbill, no?
Yeah.
O kalaw. Gaano ba sila kadami sa wild ngayon, Noel?
Etong uh, Rufous Hornbill, uh, endemic itong species na to sa Pilipinas. Meron itong tatlong uh, uri o tatlong subspecies, isang sa Luzon, sa Visayas, sa Mindanao. Uh, actually, vulnerable din ang kanyang classification. Ang pinaka-major threat niya talaga, habitat loss. Uh, lalo na sa bandang Sierra Madre, yung mga laging na lang nawawala yung, kailangan niya ng mga matataas na puno, yung mga matatanda na mga puno, kung saan dun siya namumugad.
Ah, habitat loss pa rin. Nawawala yung mga puno, yung mga ganon. Okay. Ano ba kinakain niyan?
Ang kinakain niya ay mga prutas na mga fig trees, uh, iba-ibang prutas din ng mga iba-ibang mga forest na mga puno.
Oo. Parang alam niyan siya pinag-usapan, ha?
At uh, mm, kumakain din niya ng mga insekto at uh, mga maliliit na mga hayop katulad ng mga butike.
Mm. Mm, pasikat, ha? O, eto naman, uh, Philippine Eagle Owl, Kwago, Kwago, no?
Yeah.
San, saan naman makikita itong mga kwago?
Kwago. Ah, ang Philippine Eagle Owl ay endemic din sa Pilipinas.
Ba, talaga?
Oo.
Bakit? Kinakain ba yan?
Dito lang sa Pilipinas makikita yan.
Ah, dito lang yan. Pero ano ba siya?
Mm, yung species na yan.
Endangered na rin?
Ah, ang classification niya ay uh, vulnerable din.
Oo.
Uh, malapit na rin siya uh, or nanganganib na rin siya na mawala ano, kung patuloy yung uh, habitat loss na mangyayari at patuloy din yung persecution in the form of uh, kinokolekta rin kasi yung ibang mga yan uh, para gawing uh, personal na mga pet, no, sa mga private collections.
Mm. Gising ba yan?
Gising yan. <laughs> Pumipikit yan.
Ah, ganun ba?
Uh,
Anong katangian nitong espesyal na katangian ng Philippine Eagle Owl? Kasi sabi mo kanina sa akin, kahit nasa likuran ako, kita niya ako.
Nasa likuran, ha?
Kaya kanya makita. Uh, actually, kaya niya i-turn yung head niya ng two hundred seventy degrees.
two hundred seventy, di, hindi siya nasasapian nun?
two hundred seventy degrees.
Kasi ang tao kaya yun eh, pag sinapian.
Hindi, hindi na sapian. <laughs> Actually, compensation niya yon.
Di ba?
Kasi kung mapapansin mo yung mata niya, yung eyeballs niya, hindi gumagalaw yan eh.
Ayan, oo.
Fixed yan.
Mm-hmm.
Okay? So, kailangan niya mag-compensate. So, ano yung pinaka-compensation na nangyari? Uh, nagkaroon siya ng fourteen na neck bones. Karamihan sa, oh, labing apat.
Labing apat?
Karamihan sa mga vertebrates, katulad natin mga tao, oh, ito, ito, itong, itong sa leeg natin, yung mga buto dyan, okay?
Ano may neck bone? Batok? Hindi ito.
Usually seven lang yan. So hanggang dyan lang talaga yung maito-turn mo. Okay? Sa, sa kanya, fourteen. Kaya nakaka-turn siya ng two hundred seventy degrees.
Ba, ah, alam ko na, ba't hindi ginawang forty ng tao?
Bakit?
Dadami chismoso. Alam mo, lahat nakausap, no?
Ayun.
Lahat na eh, oh.
<laughs> Tapos mapapansin mo yung mga owl, ano? Uh, pansinin mo yung mukha niya.
Hi.
Parang isang radar dish. Kasi actually, ang ginagamit talaga nila sa paghahunt, ang, ang, ang primary sense na ginagamit nila sa paghahunt ay hindi yung paningin nila, kundi yung pandinig.
Ayan, iniikot na niya yung ulo niya.
Yan.
So, pandinig siya.
So, pandinig. So, para siyang isang malaking uh, radar dish, uh, zero point zero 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 eight of a second. Alam na niya kung nasan yung kumaluskos. <laughs> Ayan.
Ano nangyayari? Bakit gumagano siya?
Daldal mo daw eh.
Ay, ganun ba? Eh, ako host dito eh.
<laughs> Naingayan siya sa'yo.
Host ako, alam ba yon?
<laughs> Ayan.
Host. Kailangan dumaldal. Alam ba yon?
Yan.
Ah. Okay. So, ano no? Nagre-react siya.
Mm-hmm.
Oo.
Actually, sa ano sa Ark Avilon Zoo, kung saan nakikita tong tatlong mga animals na to, ang tawag namin sa kanila mga wildlife ambassadors. Mga pinanganak na kasi sila sa Avilon Zoo at uh, wala namang chance na mai-release sila back to the wild.
Ah, okay.
Uh, medyo masalimuot ang reintroduction process. So ang ginawa namin, dahil uh, malapit na sila sa tao, mga tao rin na nagpalaki sa kanila, nakikipag-interact sila ngayon sa mga tao.
Oo. Tingnan mo, parang... Pwede ba matanggal sila sa listahan ng mga endangered, ano? Uh, paano gagawin ng ating mga manonood? Pwede ba, di ba pwede mag-sponsor, no?
Mm.
Kung mga conservation na yan, oo.
Um, sa amin, sa Avilon, ano, simpleng pagbisita nyo lang sa Avilon Zoo at sa Ark Avilon Zoo, malaking bagay na sa amin yun.
Mm.
Uh, yung, yung proceeds kasi ng mga, ng mga uh, bumibisita doon, yung mga kinikita namin, napupunta sa iba't ibang mga projects namin.
Mm.
Actually, we're proud to say na itong tatlong dala namin na to, lahat ito captive bred or na breed na sa Avilon.
Mm-hmm. Ah, wow. Galing, ah. Hindi pa ho dyan natatapos sa aming hayop na kwentuhan, kaugnay ng animal conservation. Noel, maraming salamat, ha. Curator po ng Avilon Wildlife Conservation Foundation. Susunod nating kahiritan. Ito, matagal ko na pong kilala. Host ng uh, Kapuso Show, uh, show natin. Veterinarian po siya. At uh, tuwing Wednesday, di ba? Ang kanyang show, ang Born Legacy. <laughs> Oh. Ah, hindi. Born to be Wild. Ayan. Mamaya, ma, ang leading actor, si Jeremy. <laughs> Mamaya, abangan niya, Tonight with Arnold Clavio.